Girl, you know I hold your hand. I was waiting for somebody like
Magandang gabi, mga kachika. Ngayong gabi, itatanong natin, kumusta na nga ba si EnriqueGil? Sa social media, mukha siyang masaya, blooming, pero may bakanteng espasyo sa tabi niya na minsan ay napuno ni LizaSoberano. Ang katahimikan mula sa kanilang dalawa ay nagpapalakas lang ng haka-haka. Hati ang mga fans, ang ilan ay umaasa sa pagbabalik, ang iba naman ay tinatanggap na baka nagmo-move on na sila. Bawat paglabas ni Enrique ay isang piraso ng puzzle, pero ang totoong kwento ay nananatiling nakatago. Hindi lang ito tungkol sa isang love team. Ito ay tungkol sa dalawang tao na pinanood nating lumaki. Ngayong gabi, susuriin natin ng mas malalim, tinatanong, masaya ba talaga si Enrique? O may mas malalim pa sa likod ng ngiti niya? Pag-usapan natin ang bagong mundo ni Enrique. Nakita siya sa courtside ng PBA, nakikipagtawanan sa mga kaibigan tulad ni Daniel Padilla at Zanjoe Marudo. Hindi na lang siya Enrique ng LizQuen. Tapos, isang litrato kasama si Julia Barretto ang nagdulot ng mga chismis. Ito ba ay bagong proyekto? O magkaibigan lang na nagkikita? Para sa ilan, ito ay senyales na handa nang lumabas si Enrique ng mag-isa. Para sa iba, ito ay masakit na paalala ng pagbabago. Bawat paglabas ay nagiging debate tungkol sa katapatan, paglago, at pag-move on. Nagre-reinvent ba si Enrique? O namumuhay lang siya? Pinapanood ng publiko, naghahanap ng kahulugan sa bawat sandali. Samantala, gumagawa ng ingay si LizaSoberano sa ibang bansa. Gumawa siya ng matatapang na hakbang, mga pelikula sa Hollywood, mga pandaigdigang summit, paghahanap ng kanyang boses bukod sa pag-arte. Gumagawa si Liza ng bagong pagkakakilanlan, malayo sa kanyang love team days. Habang si Enrique ay nag-e-explore ng kalayaan sa buhay, si Liza naman ay nakatuon sa mga international na pangarap. Ang kanilang mga landas, na minsan ay magkasama, ay naghihiwalay na ngayon. Para sa mga fans, ito ay bittersweet, dalawang bituin na hinahabol ang magkahiwalay na kapalaran. Ang tanong ngayon ay hindi tungkol sa pagbabalik, kundi kung ang kanilang buhay ay maaari pa ring magkita sa gitna ng magkaibang mundo. Ang puso ng kwentong ito? Ang mga fans. Ang ilan ay umaasa pa rin sa pagbabalik ng LizQuen, kumakapit sa mga alaala at naniniwala na ang katahimikan ay hindi ang katapusan.
Ang iba naman ay tinatanggap ang kalayaan ni Enrique, masaya na makita siyang lumalaki ng mag-isa. Marami ang naguguluhan, masaya para sa paglago ng kanilang mga idolo, ngunit nagdadalamhati sa naglalahong love team. Ang social media ay nagiging parehong labanan at support group, puno ng mga teorya at emosyon. Sa huli, ang kwento nina Enrique at Liza ay kwento rin ng mga nagmahal at sumuporta sa kanila. Ang malaking tanong, sila pa ba? Walang opisyal na pahayag, tahimik lang. Ang kawalan ng katiyakan na ito ang nagpapaisip sa mga fans, umaasa sa isang post o interview para linawin ang mga bagay. Ang ilan ay naniniwala na ang katahimikan ay nangangahulugang privacy, hindi hiwalayan. Ang iba naman ay nakikita ang kanilang magkahiwalay na landas bilang isang tahimik na paalam. Mas malakas ang gawa kaysa sa salita, at ang mga desisyon nina Enrique at Liza ay nagpapahiwatig ng isang bagong kabanata. Hanggang sa magsalita sila, nananatili ang tanong, isang nananatiling pag-asa, o isang magiliw na paalam. Kaya, masaya ba talaga si Enrique nang wala si Liza? Ang mga ngiti sa litrato ay hindi laging nagsasabi ng buong kwento. Siguro ang kaligayahan niya ay tungkol sa pagtuklas muli sa sarili, hindi tungkol sa kawalan o presensya. Ito ay isang kwento ng pagmo-move on, ng pagmamahal sa sarili, ng pagpili ng paglago. Minsan, ang pagmamahal ay nangangahulugang pagpapakawala, pagpapahintulot sa isa't isa na habulin ang mga bagong pangarap. Totoo ang sakit, pero totoo rin ang pag-asa para sa kanilang dalawa na makahanap ng kagalakan. Ngayon, tatanungin kita, totoo ba ang kaligayahan ni Enrique? O maskara lang? Sa huli, ang iyong mga damdamin ang bumubuo sa kwentong ito. Comment your thoughts below. Let's talk. And don't forget to like, subscribe, and hit the bell for more LizQuen updates and real talk. Salamat, mga kachika.